Dapat ang ilalagay mo dyan sa position na yan, yung walang bahid dungis na tao. Agree, agree ba kayo na si Sonny Trillanes na lang ipalit natin sa I C I? Gusto nyo ba?
Kahit wala na siya sa I C I, itutuloy niya ang laban kontra korupsyon. Hindi pa sinasabi ng palasyo kung tinanggap na ba ng Pangulo ang resignation ni Magalong. Pero sabi ni Secretary Dave Gomez ng Presidential Communications Office, nakalulungkot ang pagbibitiw ng alkalde sa I C I. Giit ni Gomez, mas mataas sa kahit na sino ang hinihingi ng taong bayan mula sa I C I. Iginagalang daw ng palasyo ang independence ng komisyon at dapat daw hayaan ito sa pagganap ng kanilang mandato.
Correct. Ako wala naman akong doubt na bumitaw si Magalong sa I C I. Kasi dapat ang ilalagay mo dyan yung walang bahid dungis eh. Alam mo sa totoo sa I C I, bagay si Sonny Trillanes eh. Hindi, sa totoo lang ha, kung tatanungin nyo ako, bagay si Sonny Trillanes sa I C I. Agree ba kayo, mga kabayan ko? Agree, agree ba kayo na si Sonny Trillanes na lang ipalit natin sa I C I? Gusto nyo ba, mga kabayan ko? Kasi si Sonny, walang bahid dungis ang kamay nun. Malinis yon. Kaya kong ipagtayaan sa inyo yan, mga kababayan, na ano, na walang bahid uh, dungis korupsyon ang kamay nun. Mga, pwede bang ipalit natin si Sonny Trillanes kay Magalong, mga kababayan? Hindi, kung agree kayo, mga kababayan ko. Kasi kung ako po tatanungin ninyo, mga kapatid, ha, kung ako po tatanungin ninyo, mga kapatid, agree din po ako. But the biggest problem ay ito. <laughs> May problema po tayo. Alam nyo ho kung ano yung problema. Hindi ho pwede si Sonny Trillanes maano, maupo bilang I C I uh, member. Hindi ho. Kahit, kahit qualified ho si Sonny Trillanes na maupo ho sa posisyon na yan, eh hindi ho mauupo si Sonny Trillanes dyan. Eh hindi pa ho mauupo. Sapagkat meron hong one-year ban sa mga tumakbong politicians na hindi ho makakakuha ng appointment sa gobyerno. Hindi pa po makakaupo si Sonny. Siguro ho after one year. Ako ho, agree ho ako. Gusto ko ho maupo si Sonny doon. Para maimbestigahan ho yung fifty-one billion ni Pulong. Tama ho kayo ng inyong naririnig sa akin. Gusto ko ho maimbestigahan yung one billion nang sa ganun ay mapag-usapan na. Di ba? Yung uh, corruption sa Davao, corruption sa ganito. Kasi talagang hahalukayin ni Sonny Trillanes yan. Whether they like it or not, talagang hahalukayin niya yan. Walang kawalayan, mga kababayan ko. But ang pinaka main point dito, eh hindi man di, hindi makakaupo si Sonny, mga kababayan ko. Hindi ho makakaupo basta-basta si Sonny Trillanes niyan. Dahil meron hong umiiral na one-year ban, mga kababayan ko, sa lahat po ng mga tumakbong na politiko na talo noong panahon ng eleksyon. Hindi ho basta-basta. So, antayin ho natin ang next year ng May kung ano hong position ang makukuha ho ng ating uh, butihing senador, mga kababayan ko.